Saan kayo, Father?
Kakausapin ko lang sana yung mga kasama nyo. Tatanungin ko lang kung anong ibig sabihin nito. Akong kura paroko dito.
Sige.
Salamat.
Abel, mabuti, puntahan na lang natin.
Excuse me ho. Pwede ko bang malaman lang kung anong hinahanap nyo rito?
Sino ho ba kayo?
Akong kura paroko dito. Ako si Father Balweg.
Sinusurvey lang namin yung concession ng kumpanya namin. Excuse me, Father, at marami pa kaming bundok na pupuntahan. Abel, Bob, tayo na.
Mauna ka pa sa akin, Padi. Malakas pa ako. Patulis pa itong aking... Tanungin mo si manang mo. Sayang lang ang pagkaparito mo, Padi. Ito kasi si Wadi.
Lakay, nabahala lang sa'yo si Wadi. Sinundo niya ako dahil akala niya, eh... Lakay, mabutit maski wala kang anak, eh napangangalagaan ka nitong si Wadi.
Ako? Pangangalagaan niya? <coughs> Wadi, yung gansa ko. Awitam dito'y. Bata pa ako nito. Milikano.
Napintas, Lakay.
Lakay? Ibigay mo kay Padi.
Amerikano dayto, Lakay.
Daitoy, Milikano. Daita, Ilocano. Galit ti Apo Diyos mo, Padi?
Haan, Lakay. Noon pa ito, si Kabunyan pa at ang mga anito. Kung hindi sila galit, hindi rin galit si Apo Diyos. Pero ngayon, iba na.
Hindi nag-iiba, Padi. Ganon din ang mga bundok. <coughs> Ganon din ang mga gubat. Ganon din ang mga tao. Dapat malaman mo yun, Padi. Tingyan ka rin, di ba?
Agawid kayon. Sige na, agawid kayon.
Sino mauna? Ang bilis-bilis mo lang tumakbo eh.
Halika nga, Yagmit.
Oh, ano nangyari?
Nasaktan ka ba?
Father.
Wala. Nagkatuwaan lang sila ng mga kaibigan niya. <laughs>
Yung mga estudyante ko Ilocano, wala nang ginawa kundi tuksohin ang mga kaklase nilang tingyan.
Hayaan mo mga bata yan eh. At saka sanay naman to si Agmit eh. Sige na, umuwi ka na nga.
Anong ginagawa niya mga sundalong yun dito?
Kanina may nasalubong din sa may bandang ilog.
May klase kasi ako kanina nung dumating sila eh.
Sabi ni Mayor eh, may darating daw dyan.
Sino si Presidente?
Presidente?
Presidente? Oo, mga Presidential Guard Battalion yung mga yan eh. Hmm. Sige na, maghahanda pa ako para sa misa.
Tayo na. Ba't may kaingin yata doon? Dapat wala yun ah. Tignan mo nga, Abel. Tang na. Sakop ng laging konsesyon natin yan ah. Ano?
May bahay din doon. Dapat wala yun. Sakop natin yun. Saan kayo, Father?
Kakausapin ko lang sana yung mga kasama nyo. Tatanungin ko lang kung anong ibig sabihin nito. Akong kura paroko dito.
Sige.
Salamat.
Abel, mabuti, puntahan na lang natin.
Excuse me ho. Pwede ko bang malaman lang kung anong hinahanap nyo rito?
Sino ho ba kayo?
Akong kura paroko dito. Ako si Father Balweg.
Sinusurvey lang namin yung konsesyon ng kumpanya namin. Excuse me, Father, at marami pa kaming bundok na pupuntahan. Abel, Bob, tayo na. O sige, kayo nang bahala dyan, ha?
Okay, sir.
Alis na kami.